Negosyanteng nabaon sa utang, nabayaran na lahat ng utang niya. Hindi ka makapaniwala kung gaano lang kasimple ang mga ginawa niya para makabayad. Kilalanin si Mister Carl. Isa siyang college dropout, naging service crew at pinasok din niya ang pagnenegosyo. twenty-one years old pa lang siya noong twenty sixteen, nabaon siya sa utang na mahigit one hundred thousand pesos dahil sa mga pagkakamali niya sa negosyo niya noon. Sobrang stress tuwing may naniningil dahil walang maibayad. Pero ito ang ginawa niya para mabayaran lahat ng mga utang niya, makapagpatayo ng sariling bahay at mabili ang kanyang dream car. Una, bayaran ang utang na may mataas na interest. Kapag hinuli daw kasi ito, ay hindi matapos-tapos ang mga utang kasi magpatong-patong lang. Ikalawa ay mag-downgrade o live below the means. Ibenta ang mga gamit na pwedeng ibenta na di na kailangan. Ikatlo na pinaka-importante ay dagdagan ang kinikita. Kahit anong pagtitipid ay hindi pa rin ito sasapat dahil sa inflation rate. Ang inflation rate ay ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Kung may utang ka at nanonood ka pa rin, proud ako sa'yo kasi seryoso ka talaga na magbayad.
Sana all nagabayad.
Marami pa siyang tips na gustong i-share kaya gumawa na lang siya ng libreng webinar kung saan tinuro niya ang saktong step-by-step paano siya nakabayad sa lahat ng utang niya at madagdagan ang kinikita niya para di na kailangan pang mangutang ulit. Puntahan mo lang ang link na ito para mapanood mo ang libreng webinar. Sana maabutan mo pa bago mawala.